Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at pwede din itong gamitin na pangproteksyon laban sa mga usog, sa mga evil eyes at psychic attacks. Lalo na kung kayo ay may pupuntahan na lugar na alam nyong merong mga negative energy, at ang pampaswerteng ito ay makakatulong para maprotektahan kayo sa mga negatibong pangyayari katulad ng aksidente o mga hindi inaasahan na pangyayari. Pangontra din ito sa mga usog at mga inggit o evil eye. Kaya kung kayo ay lalabas, may pupuntahan, mainam na magdala kayo ng ganitong pampaswerte at pangproteksyon para sa inyong sarili. Pwede din ninyong gawan ang inyong mga anak o asawa, lalo na kung ang inyong asawa ay namamasada, nagbibiyahe, o kaya ang inyong mga anak ay may pupuntahan, pabaunan nyo sila ng ganitong gabay para mailayo sila sa mga kapahamakan. Mangangailangan lamang tayo dito ng pulang tela o mga red pouch at lalagyan ito ng isang kutsarang asin. At mangangailangan din tayo dito ng silver coin o piso. At saka mangangailangan din tayo dito ng isang butil ng bawang. Ang tatlong sangkap na ito ay napakabisa at napaka-epektibo na maging pampaswerte at proteksyon laban sa mga negative energies o mga kamalasan. Gawin ito kahit na anong araw at pwede mong bigyan ang mga kapamilya mo at, at gumawa ka din ng para sa iyong sarili. Lalo na't kung alam mong napapaligiran ka ng mga negative energies ng mga taong may lihim na inggit, dahil napakahirap ng mga ganyan. Sila yung mga nagdudulot ng kamalasan at kung minsan ay hindi ka umunlad sa iyong buhay dahil sila yung nagbibigay ng sumpa para hindi ka umangat sa buhay. Kaya dapat meron kang mga pangproteksyon para sa mga negative energies. Kung wala kayong pulang tela ay pwede naman itong ilagay sa mga plastic ng ice o plastic ng ice candy. At saka ilalagay lang ito sa inyong bulsa kapag kayo ay lalabas. Laging dadalhin ito. At kapag natunaw ang asin ay palitan lamang at gumawa ulit ng panibago. Hugasan lamang ang barya para magamit ulit ito. Napakadali ng pamamaraan ng pampaswerteng ito na makakaakit din ng kaswertehan sa pera at magiging money magnet ka. At the same time, ito din ay pang-protection laban sa mga usog, sa mga inggit, evil eyes, at mga psychic attacks at mga negative energies. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, at pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.